Lolo Sir Ronaldo Valdez, pumanaw na. Nagluluksa ngayon ang mundo ng showbiz sa biglaang pagpanaw ni Ronaldo Valdez o mas kilala bilang si Lolo Sir. Kilala si Lolo Sir bilang isa sa mga mahusay na aktor at isa sa may pinakamalaking ambag sa mundo ng showbiz. Siya ay seventy-six years old. Halos limang dekada ito nagtrabaho bilang isang artista. Sa di malaman na dahilan, biglaan nga itong pumanaw. Si Ronaldo Valdez ay ama ng actor-comedian na si Janno Gibbs. Kung matatandaan na naging viral sa social media si Lolo Sir o Ronaldo Valdez dahil siya ang kauna-unahang Pinoy na itinalaga bilang isang kolonel na isa sa mga sikat na fast food chain restaurant dito sa Pilipinas. Ibinahagi nga ni Ronaldo Valdez na una siyang nadiskubre noon ng Comedy King na si Dolphy noong nineteen sixty. At nakilala nga siya sa mga ginagampanan niyang role bilang isang tatay sa mga pelikula. Ang huling teleserye ni Ronaldo Valdez ay ang Too Good To Be True, kung saan kasama niya dito si Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Dito nga, mas nakilala si Ronaldo Valdez bilang Lolo Sir. Marami nga sa mga fans ng KathNiel ngayon ang nalungkot at nagluluksa sa biglaang pagpanaw ni Lolo Sir. Lingid nga sa kaalaman ng lahat na isa si Ronaldo Valdez o Lolo Sir bilang isa sa mga pinakamalapit kina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla na siyang nagsilbing tatay at lolo sa dalawa. Narito nga ang naging komento ng isang KathNiel fan. Aniya, R I P sa Ronaldo Valdez. Puro heartbreak ang dala ng quarter four ng two thousand twenty-three. Nakakashock. Prayers to the family of Sir Ronaldo Valdez. Sa kasalukuyan nga ay hinihintay pa rin ng mga netizens kung magbibigay ba ng statement si Kathryn Bernardo at Daniel Padilla sa biglaang pagpanaw ni Lolo Sir o Ronaldo Valdez. Samantala, sa pamamagitan naman nga ng Instagram story ay nagbahagi naman nga si Karla Estrada ng pakikiramay sa pamilya ni Sir Ronaldo Valdez. Dito ay binahagi niya ang mahuling sandali na kasama niya si Lolo Sir. Nagpasalamat din si Karla Estrada sa lahat ng kasiyahan at wisdom na ibinahagi sa kanya ni Sir Ronaldo Valdez. Narito nga ang naging post ni Karla Estrada. Aniya, last September two thousand twenty-three, on the set of our movie. Thank you for the laughter and wisdom, Tito Ronaldo. Rest in heaven. Hanggang sa kasalukuyan ay hindi pa rin naglalabas na opisyal na pahayag ang pamilya ni Lolo Sir Ronaldo Valdez sa tunay nga na dahilan ng kanyang pagpanaw.